Doon sa unahan, doon yung entrance mula sa immigration, paglagpas mo ng interview. Medyo malayo-layo na rin nalakad namin. Nag-CR yung kasama ko. Eh, sa gate 101 pa kami. Ayan. Tapos doon pa kami papunta. Ay, asaga. Ay, hindi yan makaburn ng calories. Dapat dito tayo sa naglalakad.
Kaya na pa tagalakad.
<laughs> Ay, ganun ba? <laughs> O sige, so sumakay daw tayo dito sa ano, pang-astronaut na nakatayo lang. Okay. Naantok na ako. Ang layo naman ng gate 101. <laughs> Pagkatapos mong pahirapan, pakulbain sa immigration, palalakarin ka ng pagkalayo-layo, kulang ka pa sa tulog. <laughs>
To all departing Hanoi bound guests on Cebu Pacific Air Flight IJ744, may we have your attention please? This is not yet your boarding announcement. Once again, we are not yet boarding. The flight is currently full for today and we may not have enough space inside the overhead bins for your bags. For seamless boarding and to avoid the inconvenience of having your bag intercepted during boarding, guests may voluntarily surrender their bags here at gate
Layo naman ng 101.
Gani, kalayo ng 101 ba?
112. Please be advised that you are only allowed to bring one hand carry
110 pa lang.
<laughs> May gulay.
that will fit under the seat or that will fit in the overhead bin.
Wala akong balak mag-exercise.
Thank you for your cooperation.
Ganitong wala tayong tulog. <laughs>
110 pa lang.
Bakit yung passport na hawak mo dalawa? Kasi puno na isa?
Ha?
Yung passport mo hawak dalawa? Kasi puno na yung isa?
Hindi. Yung mga history ko, travel, kailangan naka-attach.
Ah.
Halimbawa sa'yo, pag na luma na nag-renew ka, kailangan naka-attach pa rin yan.
Oh? Okay.
Kasi dun sila nakatingin sa history.
Gusto kong magkape.
Hmm? Hindi ka na makakatulog yan.
Oh, hindi na naman makakatulog. Oh, dapat matulog tayo sa aeroplano. Tama, tama, tama. <laughs> Ay, nako, pambira.
Mahirap kasi ng ano, hindi nakaupo, hindi ka tulog, tapos kaupo ka lang. Mga ano, parang mga 3 to 4 hours yata.
<gasps> Gate 109 pa lang tayo. My gosh!
108!
<laughs>
Ay, 109!
Gate 109 pa nga lang.
9 pala.
Sure ba yan? Gate 101 tayo? <laughs>
Buti na lang may ano eh. Vocalator.
Ah, walkalator pala tawag dyan.
Yes.
Ah. Eh, yan. Gate 101, oh.
Saan?
Ayan.
Ano yung nakalagay? 5G929? Sa screen.
Oh, yan nga.
5G929?
Oo. Di mo mabasa?
Hindi na.
Ay, naku, magpa-refract ka ng mata. <laughs> Oo.
5G929 yan?
<laughs> Ayan na, dito na kami.
Sila.
Salamat naman.
Ito mga ano pa.
Upo na.
Asa na sila ano?
Ay, tapat ng ano, New World Traveling. Pwede dito, para malambot.